What's up sa inyo dyan, mga tropa kong malulupit at mga kaibigan kong laging nanonood? Ito na naman ako, si 150. Uuwi papunta ng Manila dahil gusto ko sanang sorpresahin ang aking anak na si TROIJAN. Kaya ito, bumiyahe na kami papunta ng airport. Kinakabahan nga pala ako kapag nakita ko yung anak ko dahil ilang buwan din kaming hindi nagkita. Sa totoo lang, namimiss ko na talaga si TROIJAN kahit napakakulit niya. Nakakamiss yung mga panahon na magkasama pa kaming dalawa, na lagi ang iisipin mo lang yung mga kakulitan niya, yung kagangsteran niya, yung noon na nahuli ko siya na nagyosi, yung mga ganong bagay, yun yung mga namimiss ko sa kanya, hindi dahil kinokontent ko siya or what, kundi dahil yung mga pinagsamahan talaga namin ng mga solid. Yung mga off-cam na iyak niya dahil namimiss niya na yung mga tunay niya magulang, yung off-cam na binabash siya ng mga tao at hindi niya na kinakaya at lagi kong sinasabi, magpakabait ka kasing tukmol ka. Hay nako, nakakamiss talaga si Troy. At isa rin pala sa iniling niya na kapag graduate daw siya, pumunta ako. Pero sa totoo lang, hindi ko na talaga kayang pumunta sa Manila. Or kung pag-graduate man niya, kung pupunta ba ba ako or hindi. Pakiramdam ko, mafe-fail ko yung pangako kay TROIJAN na yon. Hindi dahil tinatamad ako, kundi dahil pamilyado na rin ako dito at hindi ko kayang iwan yung mga kasama ko dito para pumunta ng Manila. Kaya nilabanan ko talaga tong araw na to para puntahan lang siya. At natuwa naman ako dahil pinayagan ako ng aking asawa. Mamimiss ko talaga, mamimiss ko talaga si TROIJAN, mga tropa. Mamimiss ko si TROIJAN, guys, dahil si TROIJAN nagpabago sa buhay ko, nagpabago bilang tao, nagpabago bilang isang magulang. Nahasa ang aking pasensya sa bata na to. Dahil ilang beses ko nakikita nanonood si TROIJAN ng Viva Max. <laughs> Ilang beses ko nahuhuli si TROIJAN nangungupit sa aking wallet. <laughs> Ilang beses ako pinatawag sa kanyang eskwelahan kasi napapaaway. <laughs> At ilang beses ko nakita si TROIJAN na ma-broken hearted. Ilang beses ko nakita si TROIJAN na nadapa. Ilang beses ko si TROIJAN na nakitang umiyak. At ilang beses ko nakita si TROIJAN na bumangon sa lahat ng naging failure niya sa buhay niya. At lagi kong sinasabi sa kanya na kung ano man ang mangyari sa buhay mo, TROIJAN, is magiging malaking lesson to para sa'yo. At makikita ko sa bata na to na kahit bata pa siya, mataas ang kanyang pangarap. Grabe ang maturity ng bata na to. Kaya isa to sa mamimiss ko talaga sa bootcamp. Kaya eto na nga, nakalapag na kami ng Manila. Kaya ang ginawa ko, dumire-diretso na ako, papunta na ng Etivac kasi doon na nga gaganapin ang kanyang graduation. Pero ito ang gusto kong sabihin sa inyo, guys. Hindi ako nagpakita kay TROIJAN nung araw ng graduation niya. Dahil gusto ko na si TROIJAN mismo ang makakatuklas sa sarili niya kung ano ba talagang gusto niyang gawin sa buhay. Troy, sobrang proud na proud ako sa'yo, Troy. Akalain mo yung graduate ka, kakopya mo sa kaklase mo. <laughs> Akalain mo yung graduate ka dahil binabayaran mo yung classmate mo para gumawa ng projects mo. <laughs> Akalain mo yung graduate ka dahil sa sipag mo. Proud na proud ako sa'yo, Troy, na kahit na hindi na tayo magkasama, inuna mo pa rin yung mga bagay na importante. Hindi dito magtatapos ang pagsasama natin, Troy, dahil tinuturing kita bilang tunay na anak. At kung darating man yung panahon na magkikita ulit tayo, Troy, Mag-grind lang tayo sa buhay para mas maabot mo yung mga pangarap mo. Mahal na mahal kita, Troy, at miss na miss na kita. Sana dumating yung panahon na magkita ulit tayo. Pasensya ka na at di ako nagpakita sa'yo paglapag ko ng Manila. Dahil ayoko na mas malungkot ka pa na makita mo ko na paalis na. Love you, Troy, at ingat ka palagi. Happy birthday na rin sa'yo, Troy. Hayaan mo, ang birthday gift ko sa'yo, subscription sa Viva Max.